Ha. Ha. Hi.
Saan tayo punta?
Mercato.
Oh, ito yung merkado dito sa Milano. Ayan, parang palengke. Parang tiangge. Tiangge sa Pilipinas. Ayan, maghahanap na may mabibili. Oh,
Ano yan?
assorted to, assorted.
Assorted ano?
Assorted.
Ano assorted?
Ayan. Ayan, kung ano-ano. Tinda. Dito, mga fruits. Yan, puro fruits dyan. Kasi dito, mura ang bilihin. Ayan, one euro. one euro lang. O mga sixty, sixty pesos.
Wow.
sixty pesos sa atin. Ayun. May, may barker sila dito. Yung mga barker eh.
Scusa.
Ayan. Medyo luoy, luoy na ang sili. Ah, pati mga tsinelas. Mga tsinelas, yan, mga uh, make-up. Ito talagang kaparong kapareho diyan sa Pilipinas. Eh, mga battery, nail cutter, lock, mga uh, laruang maliliit. Ito mga bag, pampasalubong, pero bili lang sa tiangge. Ito naman ang mga prutas. Ito kapareho din sa atin sa dyan sa Pilipinas. Iba-iba. Ito yung mga detergent, mga panlinis. Ito, mga shoes. Mga shoes. Prutas, mahaba to. Marami. Ito, mga pillow. Ecola. Ito, mga prutas. Parang palengke na rin. Ang tawag po dito ay Mercato. Tiangge sa atin to, tiangge. Mm.
Anch'io, eh, tantissimo.
Walang pinag-ibang itsura dyan. Ganun din. Mahilig kasi din sila sa mga mababang presyo.
Ayan. Kanina nasa merkato kami sa may Tiangge. Dito kami napadpad sa supermarket. Kasi sobrang init sa labas. Dito, aircon.
North Pole.
<laughs> Ang, eh pareho lang yung presyo, hindi nagkakalayo. Kaya dito na lang kami mamimili. Ayan. Okay, hanggang sa muli. Ciao.
Ciao.
Bye.
Bye.
Ayan, nakakita pa siya ng kaibigan. <laughs> Okay, bye-bye.